Ang kinakaharap na takot ng Israel ngayon na inaakusahan ng genocide ay ang parehong sinaunang takot na mabura sa kasaysayan. Ito ay isang multo na bumabagabag sa mga Hudyo sa loob ng libu-libong taon, mula sa mga pagbabanta ng mga kalapit na imperyo hanggang sa mga hurno ng Holocaust. Ngunit sa pagkakataong ito, ang banta ay hindi dumating na may dalang mga espada o tangke, kundi may dalang mga legal na dokumento at mga selyo ng internasyonal na korte. Ang armas ay ang mismong paratang, ang salitang genocide, na ipinapataw sa mga taong higit kaninuman ay nakakaunawa sa tunay na kahulugan nito. Ang kabalintunaan ay napakasakit na para bang isang nakaligtas sa sunog ang inaakusahan ng panununog. Isipin ang bigat nito sa balikat ng isang leader tulad ni Benjamin Netanyahu. Ang kanyang misyon na nakaukit sa kaluluwa ng kanyang bansa ay ang tiyaking hindi na kailanman mangyayari muli ang Shoah. Ngayon hindi lamang siya nabigo sa pagpigil sa isang brutal na pag-atake sa kanyang mga mamamayan, kundi siya mismo ang tinaguriang arkitekto ng isang krimen na katumbas ng pinakamasamang kasamaan sa kasaysayan ng kanyang lahi. Ito ay isang psikolohikal na digmaan na kasing bagsik ng anumang pisikal na labanan. Ang bawat headline, bawat resolusyon ng U N, bawat desisyon ng korte ay tila isang pala na naghuhukay, hindi upang ilibing ang mga patay, kundi upang ilibing ang mismong pangalan at alaala ng Israel. Ang kasaysayan ay puno ng mga pagtatangkang lipulin ng mga Hudyo. Ang mga taga-Babylonia ay winasak ang templo. Ang mga Romano ay ikinalat sila sa buong mundo. Ang mga Inquisition ay sinunog sila sa tulos. Ang mga Nazi ay ginawang industriya ang kanilang pagpatay. Sa bawat henerasyon, nagbabago ang mukha ng kaaway, ngunit ang layunin ay nananatiling pareho, upang pawiin sila bilang isang bansa, upang ang pangalan ng Israel ay hindi na maalala. Ngayon, ang pagtatangkang ito ay nagsuot ng isang marangal na damit, ang toga ng internasyonal na batas, na ginagamit ang mga konsepto ng karapatang pantao bilang sandata upang ihiwalay at hatulan ang bansang Hudyo. Ang pinakanakakagambalang bahagi ay hindi ang paratang mismo, kundi ang halos nagkakaisang koro ng mundo na yumayakap dito. Sandaan at dalawamput limang bansa ang legal na nangako na arestuhin ang lider ng Israel. Ito ay hindi na lamang isang usaping pampulitika, ito ay isang pandaigdigang paghuhusga. Ang takot na nararamdaman sa Tel Aviv at Jerusalem ngayon ay hindi lamang takot sa mga rocket o terorista. Ito ay isang mas malalim at mas primal na takot. Ang takot na sa pagkakataong ito, ang buong mundo ay nagkaisa na hindi lamang upang labanan sila, kundi upang burahin ang kanilang katotohanan at palitan ito ng isang kasuklam-suklam na kasinungalingan. Ngunit paano kung ang legal na pag-atake na ito ay hindi isang aksidente sa kasaysayan? Paano kung ito ay isang pangyayari na inihula na sa isang sinaunang teksto, hindi bilang isang posibilidad, kundi bilang isang katiyakan? Ang mga detalye ng propesiya na iyon, na isinulat libu-libong taon na ang nakalilipas ay mas nakakatakot kaysa sa anumang headline ng balita na mababasa mo ngayon. Hindi nila alam na sa kanilang pagtatangkang hatulan ang Israel, sila mismo ang tumutupad sa isang script na isinulat ng Diyos, isang script na nagtatakda ng kanilang sariling kahihinatnan. At ang susunod na kabanata sa script na iyon ay magsisimula na. Ilarawan sa iyong isipan ang malamig at marangyang mga bulwagan ng International Criminal Court sa The Hague. Ang sahig ay gawa sa makinang na marmol, ang mga dingding ay nababalutan ng mamahaling kahoy, at ang hangin ay puno ng bigat ng batas at hustisya. Dito, ang mga hukom na may suot na itim na toga ay pinag-aaralan ang mga dokumento, tinatalakay ang mga legal na presidente, at naghahanda na maglabas ng isang hatol na magpapayanig sa mundo. Ang kanilang mundo ay isang mundo ng kaayusan, lohika, at mga pamamaraan. Ngunit libu-libong milya ang layo, sa ilalim ng nakakapasong araw ng gitnang silangan, ang katotohanan ay mas magulo, mas madugo, at mas desperado. Ito ay isang salpukan ng dalawang magkaibang realidad. Mula noong Oktubre eight, twenty twenty-three, isang araw pagkatapos ng pinakamalalang masaker sa mga Hudyo mula noong Holocaust, isang masusing proseso ang nagsimula. Bawat kilos militar ng Israel sa Gaza, bawat bomba na bumagsak, bawat desisyon na ginawa sa War Cabinet sa Tel Aviv ay maingat na idinokumento. Ang mga organisasyon ng karapatang pantao na armado ng mga satellite image at mga temonyage ay nagtipon ng bundok-bundok na ebidensya. Ang bawat piraso ng impormasyon ay naging isang sinulid sa isang masalimuot na tapiserya ng akusasyon. Hindi ito isang biglaang reaksyon sa digmaan. Ito ay isang metodikal at kalkuladong pagtatayo ng isang kaso, isang legal na bitag na dahan-dahang isinasara sa loob ng maraming buwan. Sabay-sabay, tatlong magkakahiwalay na kwento ang nagsimulang mabuo. Ang una ay ang legal na pagsasabuatan ng one hundred twenty-five bansa na nagbubuklod sa kanilang sarili sa ilalim ng Rome Statute upang arestuhin ang pamunuan ng Israel. Ang pangalawa ay ang sinaunang sigaw mula sa Salmo eighty-three, kung saan ang isang koalisyon ng mga kaaway ay nagtipon na may iisang layunin, burahin ang Israel sa mapa. Ang pangatlo ay ang misteryosong propesya sa Zacarias twelve na nagbabala na ang Jerusalem ay magiging isang nakakapanghinang kopa at isang mabigat na bato para sa lahat ng mga bansa na magtitipon laban dito. Ang tatlong kwentong ito, na tila magkahiwalay, ay nagsimulang magtagpo sa isang nakakagulat na paraan. Ang mga diplomat at abogado sa The Hague ay naniniwala na sila ay nagtataguyod ng hustisya. Ang mga aktibista ay naniniwala na sila ay nagpoprotekta sa mga walang sala. Ngunit sa isang mas mataas na pananaw, sila ay mga tauhan lamang sa isang mas malaking dula. Ang kanilang mga aksyon, gaano man kabuti ang kanilang intensyon, ay nagiging mga hakbang sa isang choreographed na sayaw na humahantong sa isang paunang natukoy na konklusyon. Sila mismo ang nagiging katuparan ng mga salitang isinulat ng mga propeta sa gitna ng disyerto, tatlong libong taon na ang nakalilipas. Ang bawat legal na argumento ay isang nota sa isang sinaunang himno ng paghatol. Akala nila ay nagtatayo sila ng isang legal na kaso laban sa Israel, ngunit sa katotohanan, tinutupad nila ang unang hakbang ng isang propesya. Hindi nila namamalayan na habang itinitipa nila ang kanilang mga akusasyon at nilalagdaan ang kanilang mga warrant, sila ay naglalakad patungo sa mismong bitag na inilarawan sa mga banal na kasulatan. At kung ano ang sinasabi ng propesiya na susunod na mangyayari ay ang dahilan ng pinakamalalim na takot ng Israel at dapat ay maging dahilan din ng takot ng mundo. Dahil ang hatol na kanilang inihahanda ay hindi ang katapusan ng kwento, kundi ang simula lamang ng isang mas malaking pagtutuos. Buksan natin ang isang sinaunang scroll, ang Aklat ng Mga Salmo, sa Kabanata labing three. Dito, hindi tayo bumabasa ng tula, kundi ng isang plano ng digmaan na isinulat tatlong libong taon na ang nakalilipas. Ang mga salita ay nakakapanindig balahibo sa kanilang kaugnayan sa kasalukuyan. Narito, ang iyong mga kaaway ay nagkakagulo. Sila'y gumawa ng tusong payo laban sa iyong bayan. Sila'y nagsabi, "Halikayo, at ating lipulin sila bilang isang bansa, upang ang pangalan ng Israel ay hindi na maalala." Ito ang puso ng sinaunang poot, isang pagnanais na hindi lamang talunin ang Israel, kundi burahin ito mula sa memorya ng sangkatauhan. Ito ang misyon ng mga kaaway noon, at ito ang misyon ngayon. Ang salmista ay nagpatuloy sa paglilista ng isang koalisyon ng sampung bansa sa rehiyon na nagkaisa laban sa Israel. Ngunit ang propesya ay hindi limitado sa mga pangalan na iyon. Sinasabi nito ang tungkol sa isang espiritu ng pagsasabwatan, isang tuso na payo, astute counsel. Ano ang mas tusong payo kaysa sa paggamit ng wika ng karapatang pantao at internasyonal na batas upang gawing kriminal ang biktima? Ang paggamit sa mga institusyon na nilikha upang pigilan ang genocide bilang kasangkapan upang akusahan ang mga nakaligtas sa genocide. Ang I C C, na may suporta ng one hundred twenty-five bansa, ay naging modernong pagkakatawang tao ng sinaunang koalisyon na iyon na nagkakaisa sa isang legal na alyansa laban sa bansang Hudyo. Ito ang unang malaking rebelasyon. Ang nangyayari ngayon ay hindi isang bagong fenomeno. Ito ay isang paulit-ulit na pattern sa kasaysayan.
Isang espiritual na virus na nagmumutate sa bawat henerasyon, ngunit nananatiling pareho ang core D N A nito. Noong panahon ng Salmo, ang armas ay mga espada at sibat. Ngayon, ang armas ay mga legal na briefs, U N resolutions, at mga arrest warrant. Ang layunin ay hindi na lamang sakupin ang lupa, kundi sakupin ang moral na narrative, upang ang pagtatanggol sa sarili ay ituring na agresyon at ang kaligtasan ay ituring na krimen. Ang paghahayag na ito ay nagbibigay ng halaga at nagpapatibay sa pananampalataya ng mga nakakakita nito, ngunit kasabay nito, lumilikha ito ng pagkadepende sa susunod na piraso ng palaisipan. Kung ang Salmo eighty-three ay naglalarawan sa motibo at sa pagsasabwatan, ano naman ang resulta? Paano ito magtatapos? Dito pumapasok ang isang bagong misteryo. Ipinakikita ng Salmo ang pagnanais ng mga bansa na wasakin ang Israel, ngunit hindi nito sinasabi kung magtatagumpay sila. Para sa kasagutang iyon, kailangan nating bumaling sa ibang propeta, isa na nagsalita daan-daang taon pagkatapos ng salmista. Ang Salmo eighty-three ay naglalarawan sa motibo ng pagsasabwatan, ang pagnanais na burahin ang Israel. Ngunit may isa pang propeta, si Zacarias, na naglalarawan sa makinalabasan ng pagsasabwatan na ito. At ang kinalabasan ay hindi ang inaasahan ng one hundred twenty mabansa. Ang pag-unawa sa koneksyon sa pagitan ng dalawang propesyang ito ay ang susi sa pag-alam kung ano talaga ang nangyayari sa ating mundo. Dahil habang naghahanda ang mundo na hatulan ang Israel, hindi nila alam na sila ay naglalakad patungo sa kanilang sariling paghuhukom, isang paghuhukom na detalyadong inilarawan ni Zacarias. Isipin mo sandali, nagsumikap ka buong buhay mo, nagtayo ng isang reputasyon na batay sa integridad at paglaban sa kawalang katarungan. Pagkatapos, isang umaga, nagising ka na lang na ang buong mundo ay nagkakaisa sa pag-akusa sa iyo ng krimen na pinakakinamumuhian mo. Ang iyong mga kaibigan ay lumalayo. Ang iyong mga kasamahan ay umiiwas sa iyo. Ang bawat salita mo ay binabaluktot. Ang bawat kilos mo ay binibigyan ng masamang kahulugan. Ito ang nararamdaman hindi lamang ng isang leader, kundi ng isang buong bansa. Ito ang bigat ng pagiging Israel sa mundo ngayon, kung saan ang kasaysayan ng pagiging biktima sa Holocaust ay binabaligtad at ginagamit bilang sandata laban sa kanila. Ang salungatan ay hindi na lamang panlabas. Ito ay nagiging isang malalim na panloob na pagdurusa. Paano ka lalaban sa terorismo kung ang bawat hakbang mo para protektahan ang iyong mga mamamayan ay agad na tinatatakan bilang hindi katimbang o krimen sa digmaan? Paano ka mananalo sa isang laban kung saan ang mga patakaran ay isinulat upang garantiyahin ang iyong pagkatalo? Ito ay isang moral na dilema na walang madaling sagot. Ang pagpili ay sa pagitan ng pagpapabaya sa iyong mga mamamayan sa panganib o harapin ang pagkondena ng buong mundo. Ito ang siyang nagpapataas ng tensyon sa isang antas na halos hindi na makayanan. Ang psikolohikal na pagkubkob na ito ay mas masahol pa kaysa sa anumang pisikal na pagkubkob. Ito ay isang pag-atake sa kaluluwa ng isang bansa, isang pagtatangka na wasakin ang kanilang moral na kompas at ang kanilang kalooban na lumaban. Ang bawat Israeli, mula sa sundalo sa Gaza hanggang sa ina sa Sderot, ay nararamdaman ang bigat ng pandaigdigang paghatol na ito. Ang pakiramdam na mag-isa, na hindi nauunawaan, na mali ang pagkakakilala sa iyo ng mundo, ay isang malalim na sugat na nagdudulot ng matinding emosyonal na koneksyon para sa sino mang nakaranas na ng kawalang katarungan sa kanilang sariling buhay. Ito ang eksaktong sitwasyon na inilarawan ni Propeta Zacarias nang sabihin niya na gagawin ng Diyos ang Jerusalem na isang kopa ng pagkasindak o cup of trembling para sa lahat ng mga bansa sa paligid. Ang salitang Hebreo para sa trembling ay nagpapahiwatig ng pagkalito, pagkahilo, na parang lasing. Ang mundo ay lasing sa sarili nitong moral na pagmamatuwid, hindi na makilala ang pagkakaiba ng biktima at ng agresor. Ang Israel ay hindi ang umiinom mula sa kopa. Sila ang kopa mismo na nagiging sanhi ng pagkalito at pagkasindak sa lahat ng humahawak dito. Ang emosyonal at legal na pagsakal na ito ay hindi isang tanda ng kahinaan ng Israel, kundi isang katuparan ng propesya. Ito ang tinatawag ng propesya na kopa ng pagkasindak. At habang pinapanood natin ang mga bansa na nagsasaya sa kanilang moral na tagumpay laban sa Israel, isang nakakagambalang tanong ang lumilitaw. Ang tanong ay hindi kung ano ang mangyayari sa Israel. Ang tanong ay, ano ang mangyayari sa mundo kapag uminom na ito mula sa kopang iyon? Dahil ayon sa propeta, ang pag-inom sa kopa ay may nakamamatay na kahihinatnan para sa mga umiinom. Ang entablado ay nakahanda na para sa isang rurok na hindi pampulitika, kundi espiritual. Sa isang panig ang nagkakaisang kapangyarihan ng pandaigdigang batas at opinyon, kumpiyansa sa kanilang moral na posisyon. Sa kabilang panig, isang maliit na bansa na tila nag-iisa at napapaligiran na kumakapit sa mga sinaunang pangako. Ang tensyon ay sumasagad na. Ang mga hukom sa The Hague, sa kanilang mga toga at martilyo, ay naniniwala na sila ang nagdidikta sa kasaysayan. Ngunit sila ay nasa bingit na ng pag-trigger sa isang sobrenatural na kaganapan na inihula libu-libong taon na ang nakalilipas, isang sandali na magpapabago sa lahat. Dito na pumapasok ang kasukdulan, Zacarias twelve, talata two hanggang three. Narito, gagawin kong isang kopa ng pagkasindak ang Jerusalem sa lahat ng mga bayan sa palibot. At mangyayari sa araw na iyon na gagawin kong isang mabigat na bato ang Jerusalem para sa lahat ng mga bayan. Lahat ng magsisipasan nito ay tiyak na masasaktan. Ang desisyon ng I C C na suportado ng one hundred twenty-five twenty-five bansa ay hindi isang legal na paghatol laban sa Israel. Ito ang sandali kung saan lahat ng mga bayan ay literal na nagtipon laban sa Jerusalem at sinubukang pasanin ito, na kontrolin ito sa pamamagitan ng kanilang legal na kapangyarihan. Ang wow moment ay ang pagbaliktad ng perspektibo. Ang paglilitis ay hindi pala para sa Israel. Ito ay para sa mga bansa. Ang bitag ay hindi para kay Netanyahu. Ito ay para sa mga hukom at mga leader na nag-isip na maaari nilang hatulan ang bansang pinili ng Diyos. Ang mabigat na bato ay hindi lamang isang metapora. Ito ay naglalarawan sa isang bagay na masyadong mabigat dalhin, na sa huli ay dudurog sa sinumang susubok na buhatin ito. Ang internasyonal na sistema ng batas na nilikha para sa kapayapaan ay naging isang sandata laban sa Israel at sa paggawa nito, sinimulan nitong durugin ang sarili nitong kredibilidad at pundasyon. Isipin ang eksena sa isang cinematic na paraan. Ang kamera ay nag-zoom in sa martilyo ng hukom na bumabagsak, nagpapahayag ng hatol. Ngunit habang ito ay bumabagsak, hindi natin naririnig ang tunog ng kahoy sa kahoy. Naririnig natin ang tunog ng pagkabiyak na parang isang malaking istruktura ang nagsisimulang gumuho. Ang mga mukha ng mga hukom na kanina'y puno ng kumpiyansa ay napapalitan ng pagkalito at takot. Napagtanto nila na hindi sila ang naghahatol. Sila ang hinahatulan. Ang kanilang pagtatangka na ihiwalay ang Israel ay nagresulta lamang sa kanilang sariling pagbagsak. Ito ang tunay na climax ng kwento. Ang Reviravolta, ang pagbabago ng lahat, ay ang pagkaunawa na ang buong kaganapang ito ay isang divine setup. Ang Diyos mismo ang naglagay sa Jerusalem bilang mabigat na bato upang subukin ang mga puso ng mga bansa. Sino ang mananatiling tapat sa katarungan at sino ang malalasing sa kopa ng pagkasindak? Ang hatol ng I C C ay hindi ang wakas para sa Israel. Ito ang simula ng wakas para sa mga bansang humatol dito. Ang sobrenatural na puwersa ay hindi ang pag-atake, kundi ang di nakikitang depensa na nakapalibot sa Jerusalem, na ginagawang isang sandata ng sariling pagkawasak ang bawat pag-atake laban dito. Ang mga pangyayari sa ating mundo ay hindi na basta-bastang balita. Sila ay mga live update mula sa aklat ng propesya. Ang arrest warrant laban kay Netanyahu, ang one hundred twenty-five bansa na nagkakaisa, ang mga paratang ng genocide laban sa mga Hudyo, ang pandaigdigang paghihiwalay sa Israel, lahat ng ito ay magkakakonektang piraso ng isang mas malaking larawan. Ito ang katuparan ng sinabi ni Zacarias na gagawin ng Diyos ang Jerusalem na isang pasanin. Ang bawat bansa na sumusuporta sa warrant, ang bawat organisasyon na kumukondena sa Israel nang hindi kinukondena ang terorismo, ay kusang loob na inilalagay ang sarili sa ilalim ng bigat ng mabigat na bato na iyon.
Ang koneksyon ay hindi na nakatago. Ito ay malinaw na para sa lahat na may mga matang nakakakita. Ang sinaunang teksto ay nagsisilbing lente kung saan natin mauunawaan ang kasalukuyang geopolitical na krisis. Kung wala ang propesiya, ang mga kaganapan ay tila random at nakakalito. Ngunit sa liwanag ng Salmo one eighty-three at Zacarias twelve, ang lahat ay nagkakaroon ng perpektong kahulugan. Nakikita natin ang isang sinaunang espiritual na labanan na nagaganap sa modernong arena ng internasyonal na diplomasya. Ang tulay sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan ay naitayo na, at ito ay may praktikal na aplikasyon para sa bawat isa sa atin ngayon. Ang issue ay hindi na lamang tungkol sa politika sa Gitnang Silangan. Ito ay naging isang pandaigdigang pagsubok sa moralidad at katotohanan. Ang paraan kung paano tumugon ang isang tao o isang bansa sa krisis ng Israel ay naghahayag ng kanilang sariling espiritual na kalagayan. Nakikita ba nila ang katotohanan ng sitwasyon o sila ba ay lasing mula sa kopa ng pagkasindak na hindi na makilala ang tama sa mali? Ang pagpili kung aling panig ang paniniwalaan ay hindi na isang intelektual na ehersisyo. Ito ay isang desisyon na may walang hanggang kahihinatnan. Ang pagkaunawa dito ay nagpapalawak sa epekto ng kwento mula sa isang simpleng balita tungo sa isang personal na hamon. Hindi na ito tungkol sa kanila doon sa malayo. Ito ay tungkol sa atin dito mismo ngayon. Ang pagkubkob sa Israel ay isang sirenang tumutunog, isang babala para sa buong mundo. Inilalantad nito ang pagkabulok sa puso ng ating mga pandaigdigang institusyon at hinahamon tayong bawat isa na suriin kung saan tayo nakatayo. Hindi ito isang panawagan sa aksyong pampulitika, kundi isang panawagan sa espiritual na kaliwanagan. Ang propesya ay hindi nagtatapos sa paghihiwalay ng Israel. Hindi ito nagtatapos sa pagiging isang mabigat na bato ang Jerusalem. Mayroon itong pangwakas na tagpo, isang huling aksyon na isasagawa. Inilalarawan nito kung ano ang susunod na gagawin ng Diyos sa mga bansang nagtipon laban sa Jerusalem. At ang huling aksyon na iyon, ang pangwakas na paghuhukom, ay malapit nang magsimula. Ang pag-unawa sa paparating na ito ay ang susi upang maghanda para sa kung ano ang darating. Ang kwento ay hindi nagtatapos sa kadiliman at pag-iisa. Nagtatapos ito sa liwanag at pagliligtas. Matapos ilarawan ang pagkubkob ng lahat ng mga bansa, ang propeta Zacarias ay nagbibigay ng isang pangako na nagpapatibay sa puso. Sa Zacarias twelve, talata eight hanggang nine, ipinahahayag ng Diyos ang kanyang pangwakas na plano. Sa araw na iyon ay ipagsasanggalang ng Panginoon ang mga nananahan sa Jerusalem. At sa araw na iyon ay sisikapin kong wasakin ang lahat ng mga bansa na dumarating laban sa Jerusalem. Ito ang sukdulang pagbabago ng sitwasyon. Ang tila biktima ay nagiging protektado at ang tila mga hukom ay nagiging mga hinatulan. Ito ang sintesis ng emosyon.
Ang paglalakbay na nagsimula sa primal na takot na mabura sa kasaysayan, ang tema ng Salmo eighty-three, ay nagtatapos sa ganap na katiyakan ng banal na pagliligtas at paghihiganti. Ang tensyon na binuo sa pamamagitan ng legal na pagkubkob at pandaigdigang pagkondena ay biglang naputol ng isang hindi mapipigilang puwersa. Ang naratibo ay lumilipat mula sa isang kwento ng pag-uusig ng tao patungo sa isang kwento ng interbensyon ng Diyos. Ang huling eksena ay hindi sa isang courtroom sa The Hague, kundi sa isang cosmic na entablado kung saan ang Diyos mismo ang nagpapatupad ng kanyang hatol. Ang malalim na pagninilay dito ay nagbabago ng ating buong pananaw. Ang tanong ay hindi na kung maliligtas ba ang Israel. Sinisiguro iyon ng propesya. Ang tunay na tanong ay, nasaan ka sa kwentong ito? Kapag ang kasaysayan ay umabot na sa puntong ito ng pagtutuos, saang panig ka ba matatagpuan? Nakahanay ka ba sa one hundred twenty-five bansa na nalasing sa kanilang sariling pagmamatuwid at sinubukang buhatin ang mabigat na bato? O nakahanay ka ba sa banal na layunin na nagpoprotekta sa Jerusalem? Ang mga kaganapan ngayon ay hindi lamang balita. Sila ay isang panawagan para sa isang mapagpasyang pagpili. Ito ang epekto na nananatili matapos mapanood ang video. Hindi ito isang simpleng kwento na may simula, gitna at wakas. Ito ay isang salamin na itinaas sa manonood, na pumipilit sa kanila na suriin ang kanilang sariling mga paniniwala at posisyon. Ang pandaigdigang pagkakaisa laban sa Israel, na tila isang tagumpay para sa hustisya ng tao, ay inihayag bilang isang espiritual na bitag na may nakamamatay na kahihinatnan. Ang totoong labanan ay hindi para sa lupa o politika, kundi para sa katotohanan mismo. Ang pagkubkob sa Israel ay isang propetikong alarma na umalingawngaw sa buong mundo. Ito ay isang malakas na hudyat na ang oras ay nauubos na. Hindi ito isang oras para sa neutralidad o kawalang interes. Ito ay isang oras upang magising mula sa moral na pagkalito ng mundo, upang piliin ang panig ng katotohanan na pinatutunayan ng propesya at upang iposisyon ang sarili bago magsara ang pagkakataon. Kapag humupa na ang alikabok at ang banal na paghatol ay nakumpleto na, sa aling panig ng kasaysayan ka ba matatagpuan?